Hello mga kahik, hello na po. Kami na naman po ay mag-aayos na naman dito. Ang dami namin aayusin na naman kasi may ilalagay na naman ang aming amo. Yan po ang aming ililigpit dito ngayon. <laughs> Siyempre ngayon, magliligpit na naman kami. At ito ang aking pamangkin, nakatulong ko sa pagliligpit. Nako, ewan ko lang kung ako ay matulungan ko. Alam naman ninyo, ang pamangkin ko mahilig sa antutay. <laughs> Sa anchuchay! Pag-uutosan mo ang aking pamangkin, nako, nako. Diyos ko, bago ka susundin, oras mo na. Oras.
Pabili po.
Oras bago sumunod. Tingnan ninyo. Ako'y nag-aayos na dito. Siya magtututbras pa lang. Diyos ko. Tingnan ninyo, magtututbras pa lang.
Ano po?
Ayun, nagtututbras pa lang yun. Magtututbras pa lang yun. Nako, talaga ako naiinis na dyan. Ako, ang dami nang nagagawa siya. Diyos ko, magtututbras pa lang. Mabango. Yeah, ano to? Amber Combi. Siguro mabango to. Tingnan ko nga. Wow! Super bango! Uy, ihingi ko na lang ito sa amo ko. Napakabango. Hmm, ang bango. Siyempre. <laughs> Nagliligpit. Enjoy, enjoy lang sa pagliligpit. Daming bagong nakalat.
Ano po?